Entertainment News.
Nagpahayag ng suporta ang AktorPH, isang collective group ng Filipino actors kung saan ang board of directors ay kinabibilangan nina Dingdong Dantes at Piolo Pascual kaugnay sa FAMAS Awards incident na kinasangkutan ng veteran actress na si Eva Darren. Sa isang statement, inihayag ng AktorPH ang kanilang pagkadismaya sa pag-overlook o pag-itsapwera ng FAMAS kay Eva sa kasagsagan ng awarding ceremony na dapat sana raw ang nasabing pagtitipon ay sumentro sa isang selebrasyon para sa tagumpay ng mga artista. Dagdag pa nito, "We are deeply saddened by the seeming lapse in the management of the program." Ayon pa sa AktorPH, "Now more than ever, it is crucial to safeguard and honor the Filipino film industry, restoring both respect and authenticity to its events." Magugunitang humingi ng paumanhin ang 72nd Filipino Academy of Movie Arts and Sciences FAMAS sa veteran actress na si Eva Darren dahil sa pag-itsapwera rito. Ibinunyag ng FAMAS na may partisipasyon si Darren sa nasabing event at nakatakda sana itong mag-present ng special citations kasama si Tirso Cruz III, subalit hindi umano ito mahanap dahil nasa kalagitnaan sila ng isang live show na laksa-laksa ang mga tao. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.